Kabanata labimpito, Si Basilio. Nabigla si Sisa nang buksan ang pinto ng kanilang dampa. Tumambad sa paningin ang duguang noo ni Basilio na bakas ang matinding takot sa mukha. Inusisa ng ina ang nangyari at tinanong kung bakit hindi nito kasama ang bunsong kapatid. Isinalaysay ni Basilio na kinuha si Crispin ng Sakristan mayor dahil pinagbintangang nagnakaw. Ipinagtapat ni Basilio ang dahilan ng kanyang pagkakasugat. Siya ay hinabol ng mga gwardiya sibil at pinahihinto sa paglakad. Pero siya ay kumaripas ng takbo sapagkat nangangamba siyang kapag nahuli siya ay parurusahan siya at paglilinisin sa kwartel. Dahil sa hindi niya paghinto, siya ay binaril. Dinaplisan siya ng ponglo sa ulo. Ipinakiusap ni Basilio sa ina na huwag sabihin kanino man ang dahilan ng kaniyang pagkakasugat sa ulo at sa halip ay sabihin na lamang na nahulog siya sa puno. Agad ginamot ni Sisa ang duguang noo ni Basilio at pinayapa nito ang damdamin ng ina upang hindi labis na mag-alala sa kapatid. Inanyayahang kumain ni Sisa si Basilio, ngunit hindi man lang nito ginalaw ang pagkain. Nakwento ng ina na dumating ang ama. Ngunit mas naisin pa ni Basilio na sila lamang tatlo ang magkakasama upang tahimik ang kanilang buhay. Magkatabing natulog ang mag-ina ngunit hindi makatulog si Basilio at balisa ito dahil naiwan sa kumbento ang kapatid at nag-aalala siya dito. Nagkaroon ng masamang panaginip si Basilio. Sa kanyang panaginip ay nakita nito kung gaano pinarusahan at pinagpapalo si Crispin ng Sakristan mayor at ng kura. Umuungol na ginising ni Sisa ang anak habang tikib ang luha sa mga mata. Hindi ipinagtapat ni Basilio ang kanyang masamang panaginip at sa halip ay nag-imbento siya ng ibang kwento. Sinabi ni Basilio na lalapit siya kay Crisostomo Ibarra upang mamasukan bilang tagapastol kasama ang ina at kapatid. Sinabi ni Basilio sa ina na sunduin kinabukasan si Crispin sa simbahan at sabihan ng kura na hihinto sila sa pagiging sakristan. Bagamat natutuwa ang ina sa plano ng anak, ay lihim itong nagdaramdam dahil sa pangarap ng anak ay hindi man lang bahagi ang ama nitong si Pedro.
Mga tulong sa pag-aaral. Si Basilio ay humigit kumulang sampung taong gulang at si Crispin naman ay mga pitong taong gulang. Ngunit kapuna-puna ang kanilang katutubong katalinuhan. Si Basilio ay may matinding hinanakit kung di man galit sa kanyang amang walang pananagutan. Si Basilio at Crispin ay kapwa matalino at ngunit dahil sa katayuan nila sa buhay, ang katalinuhang ito ay nawawala ng saysay. Maaaring ang kabanatang ito ay mag-iwan ng katanungang kung ano ang sinapit ng batang si Crispin. Ito ay malalaman natin sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!